Naimbag, naimbag, naimbag a bigat yo amin. Siak ni Krisha Dong Lazarte mula sa 12 STEM TESLA. At sa vlog na ito, pag-uusapan natin ang mga kahalagahan ng mga katutubong wika sa pagpapaunlad ng ating edukasyon sa ating bansa. Oops! Huwag natin palampasin ang video na ito dahil maraming mahalagang impormasyon ang aking ibabahagi. Una sa lahat, ano nga ba ang tinutukoy natin kapag sinasabi nating katutubong wika? Ang katutubong wika ay ang mga wika na likas na ginagamit ng mga lokal na komunidad o mga etnikong grupo. Ngayon, bakit nga ba mahalaga ang mga katutubong wika sa edukasyon? Una, ang paggamit ng katutubong wika sa edukasyon ay nagpapalawak ng pagkaunawa ng mga mag-aaral. Kapag ang mga estudyante ay natuto sa wika na kanilang naunawaan nang mabuti, mas madali silang makasunod at makapagbibigay ng kanilang opinyon. Mas naiintindihan nila ang mga konsepto at ideya kung ito ay naipapaliwanag sa mga wika na mas malapit sa kanila. Ikalawa, ang paggamit ng katutubong wika sa edukasyon ay nagtataguyod ng pagkapantay-pantay sa edukasyon sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa lahat ng wika. Mas pinapalakas natin ang inklusibidad sa ating edukasyonal na sistema. Ibig sabihin, walang estudyante ang naiiwan dahil sa kakulangan ng pagkakaintindi at pagkakaunawa sa leksyon. Ang panghuli, ang pagtuturo at paggamit sa mga katutubong wika ay hindi lamang nakakatulong sa akademikong aspeto. Isa rin itong paraan upang mapanatili at maipasa ang ating kultura sa susunod na henerasyon. Sa pagtatapos ng vlog na ito, sana ay naging mas malinaw sa inyo ang kahalagahan ng mga katutubong wika sa pagpapaunlad ng ating edukasyon. Huwag nating kalimutan na ang bawat wika ay isang mahalagang bahagi ng ating pambansang pagkakakilanlan. Ito ay isang bahagi ng ating kasaysayan at kultura na dapat nating ipagmalaki at ipreserba. Muli, ako si Krisha Dong Lazarte ng 12 STEM TESLA. Agyamanak, agyamanak, agyamanak kadakayo amin.